Magandang buhay sa ating lahat. Ayan, magandang umaga, tanghali, gabi, kung saan bansa kayo naroon ngayon. Ayan. Nandito ako sa labas ng aming accommodation dahil ako po'y nag-iihaw ng isda. Aming agahan. Ayan po. Kaya nagkulay yellow yan dahil mayroon po tayong nilagay na, siyempre, turmeric. Ayan. Nilagyan din po natin ng curry powder, konti. At siyempre, lagyan ng konting asin. Lagyan ng konting toyo. Ayan. At nilagyan ko ng, siyempre, oil. Ayan, oh. At minix. Ayan na. Mamaya, tingnan natin kung gaano kasarap ito. <laughs> Ayan po. Malamig na po ang panahon dahil ngayon ay October na. So, kikita ninyo, mahangin-hangin na. At napakalamig ng simoy ng hangin ngayon dito sa aming area. Ayan, dahil dito ay siyempre, wala gaanong maraming building dahil ito po'y, ito accommodation din po yan sa mga equestrian, sa mga nangangabayo. Ayan, mga nagtuturo ng kabayo. Papaano sumakay ng kabayo. Ayan. Paano mag-ride, ika nga. So, sila po ang mga nagtuturo. So, sa kabilang bakod po yan. So, dyan ay ano na po yan. Maaliwalas na po yan dyan. Dahil nasa disyerto ho kami. Kaya medyo malamig po rito sa area namin. Malayo ho kami sa kabihasnan, ika nga. Ayan, so mamaya, kainan na. Malapit na maluto. Isang baliktad na lang po yan. Isang baliktad, pagkatapos, tapos na. Maraming salamat. <laughs> Ayan po ang aming accommodation. Oh. Haba po yan. So, pagkatapos kong mag-ihaw, ay syempre, maglalakad muna ako. Exercise, magpainit tayo. Sabi nga ni Doktor Willie Ong, ayan, kailangan natin magpainit, kailangan natin mag-exercise para maiwas po tayo sa sakit. At syempre, samahan natin ng dasal. <laughs> Salamat po sa panonood. Op! Yan o. Maluluto na. Kainan na. Bye-bye. Salamat.